Parating na ang panahon ng thirteenth month pay para sa maraming Pilipino na nagtatrabaho. Ano ba ang mga dapat paggamitan ng thirteenth month pay para siguradong tatagal ito at magiging simula ng iyong pagyaman? Kung iisipin mo, marami ng thirteenth month pay ang dumaan sa kamay mo nung mga nakaraan na taon. Ngunit hindi lahat ng tao ay nasusulit ang paggamit dito. Dito sa video na ito, gumawa kami ng plano na madaling sundan at makakatulong para siguraduhin na hindi maaksaya at mauubos lang ang pinaghirapan mong thirteenth month. Panuorin hanggang dulo dahil yung ikatlong tip ang magiging susi sa iyong pagyaman. Pagtanggap mo ng iyong thirteenth month pay, at bago mo pa ito simulan gastusin, pinapayo namin na hatiin ito sa apat na bahagi. Kahit magkano pa ang iyong thirteenth month pay, divide mo lang siya sa apat. Sa ganitong paraan, madali mong matatrack ang pinupuntahan ng iyong pera. Ang dapat mong gawin sa unang one-fourth ay ipunin ito. Lahat ng tao kailangan ng emergency fund. Kung isa ka sa mga taong wala pang emergency fund, ito na ang pagkakataon mo para magsimula. Kung pinalad ka naman at meron ka ng emergency fund, idagdag mo ito sa iyong ipon. Ang pag-iipon dapat ang unang ginagawa tuwing makakatanggap ng income, kung kaya ito rin ang una dito sa listahan. Para sa ikalawang parte ng iyong thirteenth month, gagamitin mo ito para pambayad ng utang. Ang utang ay pabigat sa iyong paglipad papunta sa pagiging mayaman. Marapat na bawasan ang mga pabigat tuwing makakatanggap ng dagdag kita katulad ng thirteenth month pay. Ngunit kung pinalad ka na wala kang kailangan bayaran na utang, maaari mo itong idagdag sa ikatlong paggagamitan ng thirteenth month pay. Ang ikatlong bahagi ng iyong thirteenth month pay ay para sa pag-invest. Nabanggit na namin na ang pag-iipon ay napakahalaga. Ngunit walang yumayaman sa pag-iipon lamang. Ang totoong susi sa pagyaman ay ang pamumuhunan o investment. Noong nakaraan, ang pamumuhunan ay available lamang sa mga mayayaman na at ito ay nangangailangan ng malaking pera. Pero iba na ngayon. Dahil sa internet, may pagkakataon ng mag-invest kahit sa halagang fifty pesos lang sa pamamagitan ng mga electronic wallet apps. Kung interesado kayo na gumawa kami ng video kung paano mag-invest, mag-comment lang dito sa video na ito. Para sa huling bahagi, ito ang nakalaan para sa panggastos sa Pasko.
Para ito sa Noche Buena, pangregalo, pang-aginaldo, o sa kahit anong pinagkakagastusan tuwing Kapaskuhan. Tradisyon pa rin ng mga Pilipino ang magsalo-salo sa Pasko kung kaya't hindi ito dapat kalimutan. Ang nakasanayan ng tao kapag nakakuha ng thirteenth month pay ay inuuna ang paghahanda, pagreregalo, o pag-aaksaya hanggang maubos na ang pera at wala nang naitatabi para sa ipon, bayad utang, o investment. Ngunit kung sa simula pa lang ay hahatiin mo na sa apat ang thirteenth month pay, at sisiguraduhin mo na bawat bahagi ay magagamit lamang sa sadyang layunin nito, masisigurado mo na ang thirteenth month pay ay masusulit at makakatulong sa iyong paglalakbay patungo sa pagyaman.
Nagustuhan mo ba ang video na ito? Marami pa kaming video na nagbibigay kaalaman tungkol sa pera, trabaho, negosyo, at iba pa. Mag-subscribe lang sa aming channel para updated ka tuwing may bagong video. Mag-like, comment, at share, para mas marami pang makaalam kung paano manalo sa buhay.